Yo, what's up guys? Welcome back to MODIY Homeboy TV. Nandito naman po ako ngayon para magturo sa inyo ng konting kaalaman. Alright, so sa ibang hindi pa nakakalam, bukod sa pagtuturo kung paano gumawa ng incubator, nagbebenta rin po ako ng incubator. Gumagawa rin po ako, nagre-repair at nagka-calibrate. At bukod po doon, gumagawa rin po ako at nagbebenta rin po ako ng Autoswitch Inverter. So para saan po ito at paano po ito ginagamit is panoorin po natin ang video na to. Ituturo ko po sa inyo ang actual demo po. So yun po, no, sa mga matagal na po nakasubscribe sa akin, malamang pamilyar po sa inyo itong incubator na to. So ito po yung gamit ko po dati pa sa mga tutorial ko. Inayos ko lang siya, pininturahan ko lang siya ng medyo classic na old look. Pero matibay po to at gumagana ng maayos. Ilang beses ko na po itong pinahiram sa mga kakilala ko, sa mga client ko po na nagmamadali makagamit ng incubator habang naghintay sila ng order nila. Kaya maganda rin po ang hatching rate nito. Siyempre, gawang MODI yan eh. So ayun po, panoorin natin ang video na to. Kung ikaw ay bago lang dito, huwag kalimutan mag-subscribe. At kung ikaw ay matagal nang nanonood, siguraduhin nakasubscribe po kayo para lagi po kayo updated sa mga videos natin. Okay, let's go. So yun guys, no, what we have here is our Autoswitch Inverter na meron tayong Bosca 500 watts inverter dito. Naka-wiring po yan na may kasamang mga relays para sa auto switching mechanism. Okay po. Meron tayong battery. Yan, binaklas ko pa sa sasakyan ko para lang po may demo sa inyo kung paano natin itong gagamitin sa actual, no? So yan po yung magiging magsisilbing emergency battery natin or emergency power natin. At ito naman po ang ating incubator, no? Yan ang MODIY Homeboy TV. Simple lang to, man. Pero malupit to. Mataas ang hatching rate nito. Nakakatuwa lang, no, sa mga gumagawa rin na incubator na katulad ko, no? Ang gaganda ng mga incubator na binebenta natin, pero yung mga sariling incubator natin, ganito yung mga itsura. <laughs> Sa mga nakaka-relate dyan, no? Like and subscribe and comment na rin po kayo kung ganito rin ba yung incubator niyo, mga katulad kong maker. Pero malupit kasi dyan para sa amin mga maker is hindi na namin tinitingnan yung itsura, no? Pag sa amin, mas importante is yung hatching rate. Pero pag pambenta, ibang usapan na yon. Dapat mataas ang hatching rate at maganda rin ang itsura ng incubator. Okay, maliwanag yan, no? Yun guys, no? Paano ba natin to gagamitin? So, unang-una, meron tayong inverter. Ito yung inverter natin. Ito yung plug niya. So, pwede natin isaksak dito. Ito sa power outlet natin na 220 volts, no? Yan, extension lang yan. Tapos, ito namang cord ng ating incubator. Yan. Tawag dito plug and play. Plug and play kasi pagdating sa inyo, ipa-plug nyo na lang tapos okay na siya. And then, itong ating mga clamp. Okay?
So, start with the negative. Yung negative kulay black, kita nyo dito may minus, no? Yan. And then, yung positive. May positive dito. Okay? So, yan. Maliwanag po yan, no? Yung cord na galing sa ating inverter papunta sa power outlet. Number 1 yun, no? Pangalawa, yung incubator natin, siya namang isasaksak natin sa inverter dito. Tapos, yung battery natin, clamp, negative and positive. So, ganoon lang po kadali kung paano gamitin ang ating incubator or ang ating inverter sa ating incubator. Actually, hindi lang sa inverter pwedeng gamitin to, no? Pag brownout sa inyo, kailangan ng emergency, gamitin nyo, magagamit nyo rin to. Like, kunwari, kailangan nyo ng, para sa mga bata, kailangan ng, tawag dito. O yun po, no? Nakalimutan ko. Yun, pwede rin yung gamitin yan pang emergency sa nebulizer. 220 volts din kasi yun, no? So, ano bang nangyayari dito? So, eto. So, nakasaksak na yung incubator natin sa inverter. At the same time, yung inverter nakasaksak na sa ating battery. At the same time, yung inverter nakasaksak na sa ating 220 volts. Okay? So, ready na tayo. Pwede na natin i-turn on itong ating incubator. So, yan, no? So, paano siya nasabing emergency? Okay, sarado muna natin. Okay, power na tayo. So, sa normal po, nag-alarm, so, battery. Sa normal po, kumukuha ng power ang ating incubator dito sa ating outlet, no? 220 volts. So, ang mangyayari dyan, paano kapag nag-brown out, di ba? So, ganito yung mangyayari. Pag nag-brown out, mawawala ng power dito. Bubunutin natin. Yan. Nabunot ko na, no? Ang mangyayari niyan, may power pa rin ang ating incubator. So, paano nangyari yon? Nag-auto switch po, no? Yung power natin from battery, yan, nag-switching po yung ating mga, nag-switch po ang ating relay from AC naging DC na. Yung power sa ating battery, which is 12 volts, ini-invert ngayon ng ating inverter. Kaya tawag dyan inverter is from DC to AC. So makikita nyo po dyan, no? Ayan, may power. Gumagana po ang ating inverter. So from 12 volts, magiging 220 volts na siyang magpa-power up sa ating incubator. Okay. Ayan po, no? Maliwanag po yun, no? Kaya tinatawag isang auto switch inverter emergency power. Okay? Ito po.
Yan. So kung may katanungan po kayo, i-comment nyo lang po sa comment section para masagot natin. So yan, no, naipakita ko na kung paano siya gumagana. Ngayon, bubuksan ulit natin. Ito turn on naman natin. Kunwari, bumalik na yung power. Yan. So ngayon, gumagana na ulit ang ating incubator using the power outlet. Ayan po, no. Paano natin nasabi yon? Tingnan nyo po. Patay na yung ating inverter. Okay. Ano po ibig sabihin niyan? Ang mangyayari po, kapag may power, gagamit ng energy yung ating incubator galing sa ating power outlet. Ngayon, kapag brown out, manggagaling naman po sa ating battery. So, ganun lang po siya kasimple, no, sir? So, malamang-lamang yung tatanong nyo sa akin, ilang oras ang itatagal ng ganitong setup. So, compute natin. So, yung battery na gamit ko is 42 ampere hour. Okay? 42 times 12 volts. So, yan yung ano, yan yung wattage nito, no? So, dahil itong ganitong klaseng battery, pinaka-safe lang nito is ano, 50% lang yung ano, yung pinaka DOD na tinatawag ng ganitong battery, no? Pero syempre, kapag ikaw nag-incubate, talagang ano yun eh, kasama sa computation mo na yun na isagad yung battery basta mabuhay yung mga manok mo, di ba? Talagang isasagad mo yan hanggat brown out. Gusto mo na lang talaga ano, ma-extend yung power ng incubator mo. Tama ba yon? So, ganyan muna lang natin i-compute natin, no? 504. So, i-divide naman natin yan sa ano ng ating incubator, which is 250 watts saka 25 watts, 125 watts yung wattage niya, yung fan at saka yung bulb. Sabihin na natin 5 watts yung ano, yung tawag nito thermostat. So meron tayong 130 watts. Okay? So divide by 130 watts. So yan. Meron tayong 3.87 hours, no? Yan yung itatagal ng ating incubator. But wait, no? Yan yung pag nakasindi yung ating bulb at saka fan. So di ba namamatay yung ating incubator, no? So pwede na rin natin sabihin na depende sa panahon. Pag mainit yung panahon, mas matagal nakabukas yung ano, ay matagal nakapatay yung incubator natin. Kaya mas tipid siya. Pag malamig naman, mas madalas siyang nakasindi. Depende pa rin sa incubator natin. So, pwede natin sabihin na 50-50. 50% siyang nakabukas, 50% nakasara. So, pwede natin roughly estimate natin, pwede natin i-times 2 ito, no?
So, maaaring ito ang pwedeng itagal ng ating ganitong sistema. Okay? 7 hours. Okay? So, pwedeng bumaba to, pwedeng tumaas. Wala pong exact dito. Ano lang to, calculation natin. Okay po. So, kung gusto nyo mas tumagal pa dyan, maaari nyo gawin is magdagdag kayo ng battery. Okay? Pwede kayong gumamit ng 100 ampere hour. Okay po. So, isa pang tanong is, hanggang saan, ilan wattage ang pwedeng magamit nitong ating 500 watts na inverter? Ang pinaka-safe po dyan is hanggang ano po, pwede niyong magamit yan hanggang 250 watts or 300. Yan po yung masasabi ko dyan. Okay pa rin po yan. Yun. Kung may katanungan po kayo, sa mga may alam dyan, pwede po kayo magdagdag ng kaalaman, no? Ito, malaya po tayo, pwede po tayong mag-comment, pwede natin pag-usapan yan. Maganda na rin po yung mag-share po kayo ng kaalaman para mas marami po tayo matulungan. So yun po, no? Sana may natutunan kayo sa maiksing video natin na to. Thank you, thank you po sa suporta. Like, comment, and share na lang po itong video na to para mas marami pang makaalam sa produkto natin. Napakasimple lang po pero it can save you time, money, and effort, no? Lalo na pag madalas ang brownout sa inyong lugar. So maraming salamat po. Huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kita po ulit tayo sa susunod na video. Thank you.